Ayan, ayan na yung mga nakapasok para sa raffle, yung mga pangalan, nilista ko muna. At mamaya, gugupitin ko yan isa-isa. Ang dami, ang dami nakasali. Hindi ko mabilang, siguro mga five hundred yata to. Kaya good luck na lang sa mananalo. Ayan, tignan nyo kung nandiyan pangalan nyo. Eh, may bura kasi nadoble yung <laughs> pangalan, nalista ko na kanina. Ayan. At paalala nga pala, yung iba, yung ibang nalista ko rito, chinek ko yung Facebook, parang poser yata. Pag hindi makontak yung mananalo, bibigay natin sa iba. Bubunot ulit tayo. Ayan oh. Ayan. So, ayun na guys. Ito na. Nakalista na lahat dito ng kasali sa raffle. At ito, ito lalagyan ng ulam. Dito ko ilalagay yan. Dito ko bubunutin yan. Ah! Ito muna yan sa baba. Lahat dito, nakalista na. Siguro mga five hundred plus yata yan. Ito, marami. Ayan, basta marami. Tapos, uh, yun nga, uh, maraming uh, F B link na parang poster yata. So, pagka halimbawang nabunot ko, ikaw, yung F B link mo, hindi ko makuha o hindi ko makita, at hindi kita makontak o anuman, bubunot ulit ako. At uh, yung mabubunot ko na makukontak ko sa Facebook, na siya talaga mismo, yun ang mananalo. Kaya, good luck. So, eto, hihimay-himayin ko na to. Dami. Yun, tapos na, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Mm. Ayan, mga kasali, oh. Ayan, oh. So, ayun na, ayun na, guys. Andito na sa mahiwagang lalagyan ng ulam. Lahat ng pangalan nyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan na, ayan na, ayan na, oh. Bubunutin ko na kung sino mananalo, ha. Good luck. Alog, alog. Mm, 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 mm. Ang nanalo ay adobo. <laughs> Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Hop. Para walang daya. Dukot, dukot. Halo, halo. Ito na. One, two. Teka lang, para walang daya. Ayan, ha. Walang daya yan, ha. Walang daya yan, ha. Wala yan. Ulit. Dukot. Ito na, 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 ito na. Ang nanalo ay si...
Who's that Pokemon?
Hmm.
And his name is...
Carl Marilag ng Antipolo. Ayan, oh. Carl Marilag ng Antipolo. Congratulations! Carl Marilag ng Antipolo. Congrats! Ikaw ang nanalo. At sana yung F B link na kinoment mo dito sa YouTube, eh, ayun talaga yung Facebook mo para madali kita makontak, para malaman ko kung ano yung size mo. Kasi ang ibibigay ko sa iyo ay Fubu, Wrap and Wrap, tsaka isa sa mga cup ko na collection ko. So ayun, Carl Marilag ng Antipolo. Congrats sa'yo. Galing, swerte ka. Kaya lang, parang naano ako eh, kasi isa lang yung nanalo eh. Dalawain ko kaya. Sige, dalawa. Bubunot pa ako ng isa. Bubunot pa ako ng isa. Bubunot pa ako ng isa. Eto na. Eto na. Bubunot pa ako ng isa. Bukod kay Carl. Ano pangalan nito? Carl Marilag na taga Antipolo. Eto pa, bubukot pa ako ng isa. Bubukot. Bubunot pa ako ng isa. Ano kaya mananalo? Ayun, no? Lagyan na natin para makita nyo. Oo, oh, oh. Ayan, oh. Sino kaya ang maswerteng mabubunot? Eto na, eto na, eto na, eto na. Ang nanalo,
Who's that Pokemon?
ano to? Di ko alam eh, pero Rie Quizon Regondola ng Manila.
And his name is...
Eto na, eto na, eto na. Ayan, ayan, oh. Rie ba yan? Rie Quizon Regondola ng Manila. Congrats sa inyong dalawa ni Carl. Carl Marilag ng Antipolo at Rie Quizon Regondola ng Manila. Congrats sa inyong dalawa. At sana yung Facebook link na sinend nyo, uh, kinoment nyo is tama at inyo talaga para madali ko kayo makontak. Uh, this February, makukuha nyo na yan. Ipapadala ko na sa inyo yung, uh, yung premyo nyo. Congrats at maraming maraming salamat sa lahat ng sumali. Huwag kayong mag-alala, may kasunod pa to. Sisiguraduhin ko, may kasunod pa to. Kaya sa mga hindi nanalo, uh, comment lang kayo ulit sa susunod. At uh, maghanap kayo ng swerte. Ito, swerte itong dalawang to. Hindi ko alam kung ano eh. Carl Marilag ng Antipolo at Re Quizon Regondola ng Manila. Congrats!
Ako ang may pinakamagandang lahi, kinakikiligan ng mga babae. Malinis mabango, hashtag swabe. Ang masasabi mo na lang, wow grabe. Umiiwas na ako sa mga tukso, pero lapit na lapit ay Diyos ko. Itago nyo na ang mga chicks nyo, dahil yung kasama mo sakin may gusto.